So, ayan, maray na aldaw po saindo gabos. Yan, magkakan naman po kita ngunyan. Yan po, tigdutdot ko na po sa kalamansi na may lada. Yan, utak kang orig. Yan na po, kakakanon ko po, ano, pahiling ko pa po saindo yan. So, iyan, dikit intro mo. So, iyan, nagbabalik na kita. Yaon na po ako digdi sa garden. Naglakaw-lakaw ako, ta minatapos pa sana magkakan. Iyan, pahiling ko ang garden. Maigdi ako sa balkon, mapaparos-paros, mapahiram, ta bagong kakan. Yan, tigpahiling ko dyan sadiri ko. Ta pugi-pugi baya. Yan na, naglakaw na ako dyan pasiring sa balkon. So, iyan, yaon ako igdi sa balkon, ipapahiling ko saindo mga masitas igding magagayon. So, iyan na ngani, yaon ako igdi, maduman ako sa may gilid, ta mapresko baga duman. Igdi sa may gilid, yan ako dyan, sa may mga masitas na, sa may mga orchids na. So, iyan na ngani po, yaon na kita igdi, pahiling ko muna po saindo. Iyan, napahiling ko naman po saindo. Salamat sa paghiling, pa-follow.